Konti-konti lang. Magiging mabango yan. Ayan, ayan, ayan. Sobrang lakas, sobrang lakas, sobrang lakas. Lady na bilog. Ito naman yung sinasabi nilang bakla daw. Yan, yan ang mga katawagan nila. Actually, mas gusto ko po ito. Gata ng niyog. Pwede din siyang ipanggata. Ito na masarap. Uy, isang magandang buhay. Cooking show tayo, mga ka-farmer, kasi isa sa matagal ko nang kinikrave. Kaya lang ang dami nalalaglag na mangga. Huwag na kayo mahulog. Tinutusok kasi yan, ayan oh, mga ka-farmer. Ayun oh, may mga nanunusok. Mga ano yun, yung parang sa andin, sa ampalaya. Yun po yun, tinutusok. Kaya mahirap din ang mangga, kailangan pag-aralan din. Hindi ano, hindi biro po, lalo na yung carabao. Indian mango, okay lang. Tayo ay magluluto ng lulutuin natin, mga ka-farmer. Tingin ako sa papaya. So, tayo ay magluluto ng gata. Yan. Gatang papaya with tawag dito, with taas na. Huwag kayong kukuha dyan. Kukunin nyo sa bandang taas kasi baka po makuha ninyo manibalang na. Hindi na maganda. Yan. Pwede pa to. Ayan na. Tayo po ay ayun oh, sabi ko sa inyo, di ba? Tingnan natin to. Ito medyo mababa na ng kaunti. Ito medyo mababa na ng kaunti. Okay pa. So, ito sigurado okay pa to. Ayan. Ay, ang aking tennis elbow. Stretching, kailangan daw. Ganyan, no? 20 seconds, tapos ganon. Tapos ginaganon. Pero masakit pa rin. Wala tayong peeler. Wala tayong peeler, ah. Teka, kuha akong peeler. Yan. Palpak yung peeler ko. Mano-mano tuloy ako. Ayan, medyo challenging po ang pagbabalat ng papaya dahil ang papaya po ay may dagta. Ito, ayan, kita nyo yan. Madulas.
Yung kulay puti na yan na ano, mahirap po mahirap mag-chop, ay magbalat. Uy, perfect. Maganda po yung ating nakuhang papaya. Ayan. Ito yung Red Lady na bilog. Ito naman yung sinasabi nilang bakla daw. Yan ang mga katawagan nila. Actually mas gusto ko po ito dahil kung pansin nyo, mas makapal yung laman. Pagka yan po ay lumaki, mas marami po kayo makukuha at mas mabigat kumpara dito. Ito ay mas marami po ang mas manipis ang laman. Yun yung sinasabi ko na sabi ko mas gusto ko yung pahaba. Parehas lang po Red Lady yan. Oh, tingnan nyo to. Imagine niyo kung malaki. Ito tingnan nyo. Diba? Maliit lang. Oh, ayun. <laughs> Tayo naman ay dito na lang tayo. Yan. Tingnan natin yung hirap mag ano ng injured. Injured. Yan. Ito muna natin yan para hindi na madumihan yung ano. Ganda dito mag trabaho dahil malilim na. Ganda yung ano natin, yung okay pala. Yan, mas maganda. Ito. Yan. Isa pa sa kinikrave ko langka mga ka-farmer, yung langka na maraming gata ah. Hindi yung langka na konti ang gata pagka linuto. Yan isa sa mga sa kinikrave ko. Kaya lang, mas matrabaho din yon. Matrabaho. Tapos din. Tatlong gata pa lang naman. Tatlong nyog ang pinabili ko. Baka makapos to ah. Marami yung aking papayang na nagilit.
Tapos 3 kilos na manok. Damay natin sa kabilang kumpanya. Okay. Okay, wala na. Ayan mga Kafarmer, ang ating papaya. Tapos kukuha tayo ng lemongrass. At yung butane, kasi papakita ko po sa inyo yung kung hindi po kayo siguro Bicolano, marami pa po ang hindi nakakaalam, yung sinusunog po yung niyog bago pigain. Parang kina-charcoal mo siya, mas masarap po yung gata nun. Yun ang ating gagawin. Yan, kompleto na tayo. Nahiram ko na tong butane. Ito yung gagawin ko. Ayan. <laughs> Ayan. Ang gagawin natin, susunugin natin yan. Konti-konti lang. Magiging mabango yan. Ayan, ayan, ayan. Sobrang lakas, sobrang lakas, sobrang lakas. See? Hirap naman kontrolin ito. Yan. Apoy pa eh. Naaamoy niyo mga farmer, iba yung bango nung niyog. Ayan oh. Masarap to. Yung iba naman, uling, lalagay lang dyan, tapos sa papaypayan, ikot-ikot, kung wala kang ganito. Pero ito na, mabilis kasi ito eh. Ito na yung magandang best way. Shortcut, kumbaga. Ayan, ayan, ayan. Ang bango. Mabango. Kutsilyo na gamitin natin dahil <laughs> medyo kalat natin. Hindi naman mo lahat yan uulingin. Kumbaga parang ganyan lang. Konti-konti lang. Konti pa, konti pa. Pinapabango natin yung ano, gata. Yun, eh. Oh, ang bango.
Ganyan. Shoutout pala kay Brother Leo Chavez. Ayan. Alam niya to eh. Bicolano yun eh. Taga Lobo. I'm hoping to see Bicol soon, pero tingnan po natin kung kaya pang isingit. Hindi ko alam kung may pili ba ngayon. Diba? Sarap sana may pili. Ayan. Ano, okay ka na ba? Mabango na ba? Konti pa? Kaunti pa. Ayan. Ayan. Ayos na. Grabe ang bango. Mabango, mabango. Ayos. Tapos, ayan na. Siyempre, pipigain na natin yan. Mano-mano yan, mga ka-farmer. <laughs> Hindi po yan kagaya ng doon sa ano, pero mabango. Ayan. Okay. Kala nyo hindi ako marunong. Marunong ako niyan. Lagyan ko ng warm water para mas ma-extract po yung gata. Kita niyo yan? Ito yung mano-manong paraan ng pagpiga ng gata ng nyog. Sana kumasya.
Kung hindi, may plan B tayo, kaya lang, wag naman sana. Eh, meron namang gata dyan si Bebeng, ano, naka-pack. Kaya lang, mas masarap po kasi ito. Kailangan pala natin ng isa pang ano, palanggana. Mas mabango. Ano kasi ang tawag nito sa Bicol? Kalimutan ko na. Ito naman yung pangalawang piga. Ayan, manipis lang yan. <laughs> Mababaw lang pala. Ligpit-ligpit muna tayo at magpiprito na tayo ng kitang. Na, kailangan na ng dalawang kamay dito. Dami din, no? Ito yung kakanggata. Lagay muna natin dito. Kita nyo, hindi na siya kulay puting-puti. Pero ang bango niya po, mabango. Nga lang, medyo mahirap magpiga. Manginginig ang katawan mo, ang ano mo, ang mga braso. Nga lang, hindi mo kasi hindi nyo po kung papapiga nyo, hindi nyo magiging ganito, di ba? Unless dadalhin nyo doon, i-charcoal nyo muna. Tapos saka nyo na ipapiga. Di ba? Buti kung meron kang pigaan talaga na ano. Ayan, tiyagaan. Hindi ko masyadong pipigain dahil yung pangalawang gata natin, diyan natin lulutuin yung papaya. Tsaka yung manok, syempre, diyan natin palalambutin. Ito kasing kakanggata, pang toppings na lang po ito, pampalapot kumbaga. Yan. Sana mapuno naman yung ating lagayan. Siyempre. Huwag kang matatapon, boy.
Hindi ko maano ng masyado yung kamay ko. Sakit. Okay. Ito na yung iingat-ingatan natin. Higa ulit tayo. Uunahin natin tong malaki. Teka lang, paanohin muna natin. Kailangan mainit. Iluluto. Lagyan natin ng kaunting luya, syempre. Ayan. Gumana na ba? Galing pa pong Dagupan. Ito, singit na natin ito maliit. Lutuin na natin yung gata. Para sabay na sila. Habang unahin muna natin yung ginger. Yan ang style ko kasi para po manok ang lulutuin natin. Para umano, hindi kasya doon sa stainless na aking favorite na lutuan. Medyo marami-rami kasi to. Manok pa lang, medyo marami-rami na. Ayan. Pagka kailangan nating maano yung luya para ma-extract natin yung ano niya, anti-lansa. Nalulusaw na. Kita na. Diyan ka lang. Stay put ka lang dyan. Bawang. Yun na, naamoy ko na yung luya. Marami to eh. Ayan, unahin natin yung atay. Pero okay lang naman po yung atay na medyo madurog kasi yun, magpapasarap din naman yan.
Wala yung... Pwede mo siyang tanggalin, ihiwalay muna, saka mo na ibalik. Nasa sayo yan. Ayan na. Hiniwalay ko muna yung atay kasi baka madurog nga naman ng gusto. Ito po, tapos yung ano natin, kaya hindi kasya doon sa favorite kawali natin. Di kakasya. Lutuin muna natin to, saka natin pabrownin pala muna natin, saka natin lagay yung unang piga. Yan lang muna natin na maano siya ng luya, saka yung mga bawang. Ayan na. Pakuluan na natin yung ano, papalambutin na yung papaya. Ayan na. Okay na siya. Tinimplahan ko na ng asin. Ayan, konting kulo na lang. Tapos kakabuhos ko lang po ng kakanggata. Tapos ako po ay magpiprito ng eto, galing Cebu. Ayan o, mga farmer. Sarap niya. Tapos yun, yun nga lang, kanin ang kalaban, patay tayo. Pero ano lang, dieta-dieta kasi ba, anong oras na ba? Alas 4 ang last meal ko kahapon, ng hapon, 4 o'clock. Actually, 3 o'clock na eh. 3 o'clock. Nagkakainan kami doon, 2:55. So, 3 o'clock, sabi mo ng 4. So, 4 o'clock ng umaga, 12 hours, di ba? So, plus 18, almost 20 hours na po tayong, ano, walang laman ng tiyan. Pero okay pa rin. <laughs> Laban lang. Ayan. Prito tayo. Sabi ko nga, okay lang naman kumain ng ano, basta yung naka-intermittent ka, tingin ko mga malaking factor din po yun. Makakatulong talaga. So ayan, pinatay ko na. Okay na tayo. Ayan. Tapos yung pinirito kong kitang ay, ayun, medyo hindi po, ayan, hindi ko na inubos, oh, sobrang dami. Medyo, tawag dito, hindi na po sariwa gaano yung nakuha natin. Ayan. So, Yan talaga, chamba-chamba. Sabi ko nga, ako honestly speaking, pagdating po sa pasariwaan ng isda, wala talagang tatalo. Yan, bandang Zambales talaga ako. Yan, ako naman po eh, vocal naman ako sa anong yan. Na talagang sa dami na po ng naikot natin na palengke, ang isa sa mga pinakasariwang napuntahan natin is Zambales Park na. Lalo na po yan, Masinloc, mga Kafarmer, Subic, yan, mga ano. Tapos yung mga maliliit na bayan dyan, San Narciso, San Antonio, ayan, yung mga galing po sa mga maliliit na bangka yung mga isda nila. Ayan, tingnan natin to. Masarap pa to, ano to, kamat ng ano, gata. Tapos, ayan mga Kafarmer, saksak. Titikman natin to. Bibigyan natin ng hustisya kung ano ba talaga ang lasa nitong anong to sa galing Tabuan. Maalat ba sila? Ayan.
Nagalit si Kuya Jun?
Yeah. Masarap nito ihaw din, ha. Kung gusto nyo, ihawin nyo. Masarap yan. Mabango yan. Masarap din to sa gata. Malunggay. Ito lang ilagay nyo. Naku po. Masarap yan. <laughs> After 20 hours naman ako kakain eh. So, ayan. Tikman natin tong abo. Abo ba to? Parang abo nga. Oh, ayan, ayan. Mukha niya eh. Maalat ba? Tamang-tama yung alat. Magandang almusal sa suka. Eto. Makikita nyo naman po yung ano, yung dried fish na hindi gaanong maasin. Malinis. Ayos. Sarap. Sarap to sa sinangag at suka. Huwag kamatis. Pwede din siyang i-panggata. Ito nang masarap. Siyempre may atay dapat. Ayun, no? Sarap yung gata na to. Sinunog natin yung ano, yung niyog.
Sinunog ko yung niyog niyan, Papa Yam. Ibang klaseng pagkagata nito. Sarap. Susunod gagawa tayo ng malunggay naman. Ito lang ang i-ano natin. Buy gata. Tapos langka. Sarap din. Sarap. Solid.
Yung lasa ng kulang
Sarap to ah.
Yung patapos. Hindi mo
Yan na. Ayan mga ka-farmer ang ating maikling cooking show. Pinakita ko po sa inyo yung ating yan po yung ibang way ng paggagata ng mga Bicolano. Tinatawag na tinutungan. Ayun. So, mas makrema siya tapos may charcoal taste. Especially sa papaya po ginagamit yon. So ayan, bukas ano ba lulutuin natin? May sinend si Bebeng ano, link. Yung adobong liempo na nanginginig na may itlog. <laughs> May oyster sauce. Pinanood ko eh. Nilamitan ng konting oyster sauce. So, susubukan natin mga farmer. Namimiss ko na rin naman. Actually, pag ano kasi ilang ano na po kaming puro isda pagka ano eh. Pero mas gusto ko kasi talaga isda. Yung sigang-sigang lang. So, titingnan natin. Teternohan na lang natin anong mabibili sa palengke bukas. Kung may dalagang bukid, gamitin natin yan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.